Hindi panilip. Ay, hindi ko makita, makita. Na.
Ah, kita mo siya na gulo. <laughs> Ay, siya na, ay, siya na gulo ba nito?
<laughs> Dito sa alog.
<laughs> Ayan, oo, ayan ah. Ayan oh. <laughs>
Nag-aatras-atras, oh.
Ay, siya na gulo natin yan. Ang ginto ka.
Puso ko.
<laughs> Oo. Ay,
Ah, may bubo hiya uda yung ano, yung ba, yung ba, yung ano, suksukan nila.
ayan oh, may, ito mayroon doon.
Hmm, may water lily pa, oh.
Tapos, mm.
Ito siya, water
Ayan, te, ah.
Hmm.
Ah, ito na sumuksok na.
<laughs> Pat
<laughs>
Ito nakatago siya.
hmm. Ilan ang laman bawat isa?
Yan, ano yan, pito.
Ah, nandyan sa loob.
Yan yung pinakabubo. Ano yan?
Ano, hmm.
Litos water? Hmm, akala ko
Pagkain nila. Ganon?
suksukan.
Ang galing.
Hmm, galing. <laughs> Ito, may laman na to.
Grabe nagtitinda.
Ito, may laman na rin.
Ha?
Lahat may laman na.
Dapat.
Ito pa lang daw. Ayun o! Oh, <laughs> Asya na ko niyan, ano?
Kilig na. Hanunod.
Oo, hindi ba dito sa ano?
Masulit ulo ito kaya nagpipinakipabisik. Para
Nandito na nga yun eh.
Ayun, ay gumagalaw yung dahon.
Sumiksik na kasi.
tumakas.
Sabid ka di sabid.
Yan, ito, ito na lumalabas na.
Ayun o, ayun o, ayun o.
Dito sa likod. Ayun, oh.
Ah, andito. Tapos meron din dito, oh. Ayun oh, ayun oh.
Ito yung, siguro ito yung nag-mold.
Oh!
Ayan siya guys. Um, pasilip lang po sa uh, mga alaga ng kapatid ko na crayfish. Ayan siya. Ang hirap bigkasin. Basta ayan siya yung parang, parang hipon na parang lobster. So, ang tawag niyan ay crayfish. Ayan. So, and shout out sa aking buong Team Limtik. Team Limtik, I love you all guys. Nabubulol na po. Ayan. Uh, ate, salamat. Ah, salamat. Basta sa inyong lahat, maraming maraming salamat sa panonood. And maraming salamat uh, uh, po. Uh, maraming salamat po, Ma'am Grace. Uh, receive ko na po yung aking panalo. Thank you so much. And uh, shout out sa inyong lahat. Hindi ko man kayo maisa-isa. Basta I love you all. I love you all. I love you all. Mm. Mm. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ay, hindi pala kuryente, ano?
Oh!
Alin?
Oh, ayun oh.
Kuryente ba yan?
May pump yan doon.
Ah, pero tubig lang.
Pam. Mm-mm.
Pump lang yan. Nasa kabila nakasaksak.
Tapos, ah, bali, magsisirculate lang yung water.
Mm-mm.
Hmm.
Mm, mahirap pala.
Bago, ano.
So, hindi pwede sa...
Third.
Ay, pero malakas naman tubig doon.
Ayan lang siya talaga, nagpapaikot-ikot lang.
Mm.
Ay!
<laughs> Geraldine, may customer. Ayan. Ay, cute, ano? Nahuwasan niya. Anong tawag dito, Lan?
Crayfish.
Crayfish. Yung ano yun, yung malalaking hipon. Ano? Tapos, yung tawag ng ganito.
Alin?
Yung ganito. Yung ganitong klase.
Set up?
Setup.
The circulating.
Ha?
The circulating pan.
Circulating pan?
Ah. Kasi circulate ito.
Oo, pero yung mga ganito, tab.
Tab lang yan.
Ulo, Ate Linti ko, gawa ka na ng ganito. <laughs> Ito po yung bagong pinagkaka, ano-anong, yung may-ari ng tahian. <laughs> Ayan lang siya, oh, guys. Hala. Mahal naman ang setup nito, oy. Ah, aawa siya, tas sisipsipin din.
Hmm. Re-return yan.
Hmm, ganito din yung kay Tio Benny.
Ah, iba lang set up.
Oh, lo. Ang galing. Sa susunod, magagawa na lang si Alan dito ng ano, ng farm. Ng ano, ng resort. Tapos may farm ka na ng ganito. Ah, tapos ay kusin. <laughs> Ang galing.
Sa layo.